Guys, ngayon guys, magluluto ako ng laing. Ito guys, yung ating baboy. Binili ko yan ng may laman, may taba yan guys. one hundred pesos lang to. Tapos yung binili ko siya, medyo malalaki pa. Medyo niliitan ko pa yung paghiwa niya. Tapos ito yung ating luya, sibuyas, bawang, at sili. Tapos ito guys, yung gata ko, isang thirty, isang twenty. Ayan guys. Tapos, ito yung ating laing. Halagang ano to guys? forty pesos lang kasi ang dami pala nung ano, one fourth. Pero walang one fourth to guys. Halagang forty pesos lang. Dito ko eh, aano yung ating laing. Start na tayo maglagay dito guys. Yung pangalawang gata, ilagay na natin dito muna. Tapos, lagyan ko muna siya guys ng itong ating karne. Tapos, ito muna. Salit-salitan lang siya guys. Para hindi ko masyado mahalo kasi hindi ko lang alam guys kung makati itong nabili kong gabi. Tapos, lagyan natin ng, ayan, luya muna to guys ha. Luya, sibuyas, bawang. Ayan. Tapos itong sili guys, biyakin ko lang itong isa. Tapos ito buo lang ilagay ko ito guys kasi ang hirap pag masyado maanghang. Ayan. Ayan siya guys. Tapos lagay ulit tayo ng baboy. Ayan. Madami rin pala guys yung ano. Kasi magaan to eh. Magaan yung gabi. Kaya lang pag ano to guys, naimpis din. Ayan siya oh. Parang napuno sa kaldero ah. Napuno guys. Ayan. Ito guys, punong-puno siya. Kaya sabi ko dito ko na lang sa kawali. Ayan oh, punong-puno. Ilipat ko na lang dito guys. Iunahin ko na muna itong aking ano dito. Kasi naipailalim ko na guys yung tawag dito. Ayan. Ito guys. So. Tapos, tapos, ito na guys. I-ano ko na lang siya. Kasi talagang punong-puno siya. Pero iimpis din to. Ayan.
Ito na siya guys. Ngayon, lalagay na natin itong ito lang muna ang bawang sibuyas guys. Tsaka yung luya. Ito mamaya ko na ilalagay ito. Sa huli yung ating ibang sili. Ayan. Tapos, lulutuin ko muna to guys sa tubig. May ano naman to na unang gata. Tapos ito, malapit nang maluto, ilalagay ko itong dalawang gata. Ito na siya guys. Lalagyan na natin siya ng asin. Ayan. Lagyan ko na muna siya guys ng asin. Tapos, yung ating magic sarap. Ito guys na isa, uubusin ko to kasi madami ito guys na ating laing. Tapos, takpan na natin siya. Ito pala guys, kalimutan ko, <laughs> hindi ko pa pala nasindihan yung kalan. Ayan na siya guys. Oh. Na guys, tingnan natin yung ating gabi. Ang bango. Ang bango na niya guys. Oh. Aanuhin natin yung nasa ibabaw. Tapos guys, pag umano na yung ating tawag dito, ilalagay ko na yung ating fifty pesos na gata. Anuhin lang natin na lumambot yung baboy, maluto siyang maigi. Ayan. Ito na pala guys, takpan ulit natin para maluto ng maigi yung ating baboy. Ito na guys, buksan natin. Ang bango niya na oh. Nangangamoy na guys, ang bango. Ayan. Ilagay na natin guys yung ating gata. Tapos papatakan ko to guys ng suka. Lagyan muna natin ng suka. Ganyan ako guys, ganyan ako pag nag-ano, gagata. Nagpapatak akong suka guys. Para hindi siya, kahit one week pa to guys sa ref, hindi to agad-agad nasisira. Patuyo-tuyuin ko pa guys ng konti bago natin ilagay yung ating gata, yung ating kakang gata. Ayan. Ang bango. Tapos kumbaga na sumingaw na yung pinaka, yung pinatakong suka. Kaya hindi ko na to guys tinakpan.
Ayun, ano na siya guys, oh. Tuyo, tuyo na siya. Lagay na natin yung ating gata. Ito guys, yung unahin ko muna ito thirty pesos. Kasi guys, ang laing, maano to eh, makigata. Ang sarap talaga oh, ng, lalo pag maano guys, ang gata ng laing, yung naglalangis-langis, ang sarap. Sarap sana to kung may tinapa guys. Wala, wala na akong stock na tinapa. Kaya ano na lang to, baboy na lang guys. Baboy lang ang pinakasahog niya. Hmm, tingnan mo guys, sinipsip agad yung gatang isa. Kaya ilagay na natin yung isang, yung isang balot na twenty pesos. Ito guys, so, ayan. Tapos ito na guys, yung isang balot pa. Ayan. Mas iba talaga guys pag yung fresh na gata kaysa yung nabibili sa ano, tawag dito yung sa sa mga grocery. Kaya lang pag mga ganun guys, kagandahan doon pag yung walang-wala, tapos gabing-gabi na gusto mo maggata, yun, pwede mag-stock ka ng mga ganun. Mas masarap din talaga kasi yung fresh na gata. Yung ano lang, kagagata lang. Tignan nyo guys, oh. Kasipsip agad yung gata niya. Ang bango. Ayun. Hindi ko muna ito tatakpan guys. Nakaganto lang siya. Ito pala guys, kanina, pumunta ako sa bayan. Ang pera ko talaga is three hundred lang. Tapos, iniisip ko, pero talagang naisip ko na guys na maglalaing ako, magagata akong laing. Ngayon guys, sabi ko, bigla akong naisip, gagawa ko ng biko. Pag isang kilo guys, kulang talaga yung three hundred pesos ko. Kasi, umano na ako nito eh, bumili na ako ng one hundred pesos na baboy. Pansahog talaga dito sa, tawag dito sa laing. Ngayon, habang bumibili ako ng gata guys, ano, habang bumibili ako ng gata, inano ko, kinanta-kwenta ko yung tira. <laughs> Tapos guys, ay na ano ko na, hati-hati ko. Kalahating kilong tawag dito, kalahating kilong malagkit. Tapos, one fourth na yung pinaka-brown na sukal. Tapos, twenty gata.
Ngayon guys, yung pinaka, ano, pangalawang gata, yun ang sinabaw ko ngayon doon sa malagkit. Tapos mamaya, yun ang pinaka, yung aanuhin ko doon sa asukal, itutunaw yung isang balot na ano. Tapos alam nyo guys, napagkasya ko yung three hundred, may biko pa ako. May gulay pa akong laing, oh, di ba guys? May tira pa ako nun guys na ano, siguro mga twenty pesos. Kasi ano eh, hindi ako nag isang biyahe mga guys, sumakay ako doon sa pila. <laughs> Kasi may pinuntahan ako guys. <laughs> Ay, doon pa na akong palengke. Eh, ang pera ko, three hundred lang talaga. Inati-ati ko yung guys. Oh. <laughs> Eh, itong laing, forty pesos lang to, napakarami. Kasi ang gaan ng kilo nito eh. Ang gaan ng kilo nito mga guys. <laughs> Kaya, kailangan talaga lang, masarap. Kailangan, ano, medyo marami-rami yung sahog niya. Kasi wala akong, wala akong tag doon, tinapa. <laughs> Ito na yan guys, so, nasaing ko na yung malagkit. Mamaya ko yan, aan, iaano sa, ano guys, sa tinunaw na yung may tag doon, may gata na may asukal, ayan. Tapos, pag naiano ko na yan guys, ibibake ko, ayan. <laughs> Kasi paborito yan ng apo ko guys, yung biko. Ayan na siya guys, so, konting ano na lang yan, konting-konti na lang guys. Tinikpang, tinikman ko na yan guys, ang sarap. <laughs> Ano ulit natin guys, yung ating laing. Ang sarap guys ng ating laing. Kasi minsan guys, may nabibili kang maano, yung makate. Ito hindi guys, oh. Nung nakaraan, nagluto rin ako guys nito. Kaya lang hindi ko siya nabidyohan. Hmm, sarap. Lagay na natin guys yung ating ano. Tingnan mo guys, kulang pa rin yung ano. Tawag dito, fifty pesos na gata. Inuna ko kasi yung pangalawang gata, tapos sinalagyan ko ng tubig. Kumbaga niluto ko muna siya dun sa pangalawang gata, tapos sinaluan ko ng tubig. Oh, thank you Lord. Ito na oh. Lagay na natin to guys. Lagay natin sa ibabaw. Ayan. Medyo paanohin muna natin. Yung nilagay ko guys na unang sili kanina, hindi siya ano, tawag doon. Hindi naman siya maanghang. Ayan. Tapos maya-maya guys, ililipat ko din yan doon sa malaking plasticware. Tapos pag malamig na, pasok ko na siya sa ref. Ayan. Tapos pag nag-ano guys, prito lang kami ng isda. Kukuha-kuha lang kami nito sa plasticware guys. Iinitin lang namin sa microwave. Ayan guys.